Di ba? Naiyak na nga.
Ah, ayan.
Ayan! Nako!
Wag ko.
Nako! Huwag kang umiyak!
Pero anong pinakamatigas na paborito mong part niya?
Ang pinakamatigas na part niya,
<laughs> Gusto mo ako na sumagot? Kasi feeling ko kahit alam ko yung sagot eh.
sa kahit anong bagay yan, kahit anong aspeto ng buhay mo, kailangan masaya ka lagi. Kasi, oo, kunyari, kumikita ka, malaking kinikita mo, pero hindi ka naman masaya.
Oo.
Tama.
So, bakit mo gagawin?
Yes naman, whether you like it or not!
<laughs> Wala silang choice.
<laughs> Wala kayong choice. Kahit i-bash nyo pa kami. Nako, ako po yung Kalurker Boobay!
At ako naman inyong kalurker, Pepita Curtis.
Yes, and welcome to The Clash, The Clash.
The Cash! The Cash! The Cash!
<laughs> Nakikigamit kami.
The Cash!
<laughs>
<laughs> Eme lang. Welcome to Kalurks!
Kalurks! So, diba, literal na Kalurks talaga kasi gumagamit kami ng cue card ng The Clash. <laughs> Kasi babatuhin kami. Anyway, huwag kayo mag-alala sa next episode. Malay nyo, may cue card na kami sarili. Yung ano.
Hindi, kasi itong Kalurks, supported to ng different shows ng GMA, <laughs> di ba?
Oo, lahat. Kumbaga all in one tayo. Okay, at yun na nga.
Totoo, totoo, totoo.
Special tong ating episode tonight. At tonight or today, kahit anong araw o oras nyo gusto panoorin ito, nako, libreng-libre po kayo. At gaya ng sinabi namin, libre din po itong mga kasama namin today. At binigyan kami talaga ng ample amount of time, ample amount of time para makasama siya. Okay. Nako, Pepita, congratulations muna kasi nagsimula ng mga comedy bars, nag-work ka na ulit.
Oo nga, nako, gambate, mga comedians dyan.
Gambat. <laughs>
<laughs> Parang Japanese. Ito na nga, pag-usapan natin yung guest natin ngayon.
Oh, ito na. Ipakilala na natin, Pepita. Go ahead. Ito na.
Oo, ito yung ginagaya mo talaga nung college pa lang tayo. Kapag narinig mo yung Starstruck, di ba? Siya yung ginagaya mo. Ikaw yung, nasa inyo pong harapan.
Ang nag-iisang. <laughs> Mamaya sabi ko, bitin lang yon.
Ayan, mga ganun. Oo.
At maniniwala kayo, ay, kamukha niya nga. Ganun lang kayo.
Oo.
<laughs>
Mukha niya.
Ang guest po natin ngayon, of course, siya lang naman si Katrina sa Start Up PH, di ba?
Wow! At alam ko na ating mga kapuso dyan na may idea na kung sino ang ating guest tonight. Walang iba kundi si Miss Yasmien Kurdi!
Yasmien Kurdi! Ayan.
Ayas!
Grabe, para siyang vampire.
Paano mo nasabi vampire?
Yung age niya talaga ng Starstruck, yun pa rin yung itsura niya ngayon. <laughs> Grabe.
No, ikaw naman parang maligno.
Oo, paagnas na. <laughs>
Hindi. <laughs> Ganito talaga kami dito, kaya pwede mong sabihin kahit anong gusto mong sabihin, okay?
Oo, kasi i-edit out din naman nila. <laughs>
<laughs> And today, dahil kasama nga po natin si Yas, eh, naku, mabilisan po ang mga mangyayari. May mga twist na magaganap, may mga tanong na talaga makaabang-abang at kakagulat nilang lahat. At alam kong ready ready si Yas sa mga questions na yan. Are you ready?
Ready!
Ready and ready. Dahil ito na po ang YAS-QUEEN Uncensored!
Yes, Queen Uncensored! Okay?
20 questions for Yasmien Kurdi!
Yasmien Kurdi! Oo, di ba? Tuwa-tuwa yung mga fans niya.
<laughs> Hindi 10, kundi 20.
Questions! <laughs>
Oh.
<laughs> So, okay, simulan na natin.
Unang tanong, Yas.
Pero bago natin siya tanungin, i-congratulate muna natin siya sa Start Up PH, di ba?
Jeez, ang taas-taas ng ratings, big congratulations.
Thank you.
Talagang tinututukan ng ating mga kapuso, no?
Oo. Tsaka iba na rin yung closeness nila doon, di ba? Nakita ko yung ibang mga press con ninyo na talaga namang iba. Parang, lalo kaya kay Bea, nagkamali ka na punta ang tent. <laughs>
Nabasa mo pala yun.
Iba siya na napunta, hindi pala yun yung taping niya. <laughs>
Oh, actually, napanood ko yun eh.
Ano to?
Oo. So, eto na nga, simulan na natin ang mga questions for Miss Yasmien.
Eto na, agad-agad na natin, Yas, ha? Okay. Isa kang certified K-drama fan. Kaya naman tinanggap mo agad-agad, di ba? Kahit sino naman tatanggapin talaga agad-agad yan, di ba? Yung role mo sa startup bilang si Katrina. Ang tanong ko, Yas, ano ba yung katangian ni Katrina na, oo, na meron ka din, similar sa iyo?
Meron si
I think masasabi ko yung pagiging competitive niya. Kasi nung
Oo.
Palaban.
Starstruck, naalala niyo, ako yung competitive talaga ng Starstruck.
Di ba?
So I think yun yung similarities namin ni Ina Diaz, ni Katrina Diaz, yung pagiging competitive niya pagdating sa laban.
Mm-mm. Competitive. Dapat.
Ayaw patalo.
Kailangan natin yun.
Ayaw, oo, kailangan
Correct.
Laban na laban.
manalo siya.
Hindi dapat first runner-up.
<laughs>
Dapat third runner-up.
Ay, hindi.
Tayo.
Grand champion.
<laughs> Kasi minsan pag gusto natin maging ano, di ba, grand champion, naging third runner-up tayong dalawa. Ba't kaya ganun pala?
Oo.
Tatlo lang naman tayo naglaban.
Kaya nga, huwag na tayo sumali.
Oh.
<laughs>
<laughs> Next question, Yas!
O ito, bilang katrabaho, i-describe mo naman in one word, ayan, si Miss Bea Alonzo, Alden Richards, at syempre si Jeric Gonzalez.
Yun.
Ayan.
Si Bea, machika.
Oo, no.
Oo, ang dami niyang ano, ang dami niyang kwento, parang hindi kayo matatapos sa kakakwento.
Correct.
Yung mag-aano na, magko-call na sila, actors in, tapos di pa namin naririnig. Ha?
Di ba rin tapos?
Ah, tapos, actors in na pala.
<laughs>
Yung camera nag-aantay para, okay, hindi pa pala kami tapos.
<laughs> Hindi ba tapos yung kwento?
Oo, hindi namin narinig yung actors in, gano'n.
Oo.
So, si Miss Bea ay machika. Si Alden naman,
Machika. Si Alden, ano, bubbly.
Bubbly, oo.
bubbly. Sa Tagalog,
Very bubbly.
Ah, mabula.
<laughs> mababol.
<laughs> O hindi, bubbly ganun din lang talaga, di ba? Mabula, yung bibig, ganyan. Pero yun ang bibig.
Very bubbly siya sa set. Siya yung ano, makalog doon. Siya yung, lagi siyang nagla-lighten up ng mood ng set namin.
Oo. Yes. Kumbaga pag yung inaantok na, gising!
Mm-mm.
Siya yung nagiging dahilan kung ba't tayo nagigising, gano'n.
Oo.
<laughs> Oo.
Oo, energetic palagi, gano'n.
Oo. Si Jeric naman, mahiyain.
Mahiyain si Jerry.
Oo, siya yung mahiyain sa set namin. Siya yung parang tahimik lang dyan sa isang tabi.
Agree ako dyan kasi sa The Broken Blooms, yung pelikula namin na malapit nang ipalabas, abangan niyo yan, directed by Direk Louie Ignacio.
Oh.
Di ba?
Oh, oo, na ang dami ng awards, ah.
Promote, malapit nyo nang mapanood. Ang dami ng Best Actor Award ni Jeric Gonzalez. Grabe, sa iba't ibang bansa.
Oo.
At malay mo, maging guest din natin siya dito one of these days. Di
Oo.
Oo.
ba?
<laughs>
Para talagang start-up na talaga.
Oo.
Speaking of start-up, may tanong si Pepita sa'yo.
Yes, kung magtatayo ka ng business, ano yung pinaka-startup business mo at bakit?
I think kung magpatayo ako ng business, ang gusto ko pagpapaganda.
Ay, gusto ko yun.
Oh, wag.
Mm.
<laughs> Malulugi. <laughs> Bakit?
<laughs> Kay Yasmien mo ibigay.
Ay, kay Yasmin. Bakit ba?
Bakit, be?
Oo, para siyempre, yung skin mo maalagaan mo and forever kang maging youthful pagdating sa skincare mga routines, ganyan, malaman mo talaga yung mga secrets.
Correct.
Siyempre yung mga may-ari ng mga shops na kunyari mga facial center, sila yung mas nakakaalam sa mga, yung mga sikreto kung ano nga ba yung maganda sa skin mo, anong type of skin, sa mga dermatologist.
Yun. Oo. Oo.
So marami kang
Yun.
At makakatipid ka pa.
matututunan pagdating sa
Bakit naman?
Kasi, o syempre, kaysa magpaganda siya sa ibang ano, doon na sa business niya, di ba?
Oo, malay mo bigyan ka ng discount.
<laughs> Bigyan niya ba sarili?
<laughs> May-ari, binigyan ng discount.
<laughs> Baliw.
At ito ba, malay mo, di ba, magkaroon ka ng maraming branches, di ba? Ganun naman yun. Tapos pwede mo ipamana sa baby mo.
Oo.
Oh, yun na yun.
Oo, 'di
Di
Oo,
ba?
ba?
pwede yun, no?
Gusto ko yun. Parang gusto ko rin magkaroon ng ganung business one of these days. Na, pero wag na.
Oo, baka malugi.
Yan.
Yung ano lang, i-push natin yung Boobay Tinapay.
<laughs> Yun! Malapit na po yun. Abangan niyo po yun, ha?
Oo.
Bili ka rin sa akin pag ano, be, ha?
Sige.
Oh, eto na. Kung magkakaroon ka pa ng isang chance, syempre, na magkaroon ng K-drama series o kaya mga teleserye ulit na pang K-drama, ano iyong gusto mong piliin? Ikaw yung bibida talaga.
Gusto ko Hi Bye Mama.
Hi, bye, mama.
Gusto ko ng Hi Bye Mama.
Ito ba yung nag-hi tapos nag-bye kay mama?
<chuckles> Parang gano'n.
May ganun ata sa opening ata. Anong kwento nito, be?
<laughs> Hi, bye, mama.
Tungkol siya sa mommy na ano, nung nagkaroon siya ng accident, tapos namatay siya, yung baby na buhay, kailangan, parang sinave niya yung life ng baby. So siya, binigyan siya ng the whole time ghost siya. Tapos binigyan siya ng 40 days para makasama niya yung family niya.
Oh.
Gano'n. Tapos nakakaiyak siya kasi naka-move on na lahat. Siya na lang hindi nakaka-move on.
Nakaka-relate ka doon sa...
Parang nakaka-relate ako kasi meron din siyang isang anak, babae, ta's may asawa din siya.
Mm-mm.
Ta's parang 'pag iniisip mo siya, dun talaga ako humagulo dun sa parang 'pag naisip mo siya, paano kung nangyari nga yun?
No, hirap.
'Di ba naiyak na nga ako.
Ah, ayan.
Ayan! Nako!
Wag ko.
Nako! Huwag kang umiyak!
Hindi, parang gano'n lang.
<laughs> No?
Paano kung nangyari yun? 'Di ba parang ang sakit for a mom na lahat naka-move on na, tapos ikaw hindi ka pa rin maka-move on,
Mm-mm.
Actually,
'di ba? So kailangan ang ganda ng buong palabas ng Hi Bye Mama.
Maganda yung story talaga.
alam niyo yung salitang move on talaga nakakaiyak.
Iba naman yung sa'yo kung
<chuckles>
<laughs> Pero, nabanggit mo na rin yung asawa.
<laughs>
Ayan, ako, pangitiin ka na namin. Pag-usapan naman natin yung iyong marriage and relationship.
gusto ko yan.
Kasi ang daming mga kapuso natin ang naiinggit sa napakatatag niyong relasyon.
At nai-inspire, di ba?
At oo, kasi ang gwapo ng asawa niya, no?
Tsaka iba yung ano nila, iba yung love nila for each other talaga. Tapos lagi siyang ano, di, yung asawa niya nakita ko palagi. Parang lagi kang sinusurprise, no, be?
Oo, si ano, Sir Ray Soldevilla,
Oo.
Ayan.
no?
Ay, kilala niya. Ba't kilala mo?
Siyempre, in-stalk ko sa Instagram.
<laughs>
<laughs> <laughs> Oo, siya naman ang pag-usapan natin kasi feeling ko, nako, babalik yung smile niya kasi hindi siya makaano doon sa ano eh, doon sa k-drama.
Go ahead. Ah, sige, sige. <laughs> Di ba kaalis doon?
Dapat natin tinanong yun eh.
<laughs> Ikaw kasi sabi ko yung Ilocano drama na lang tanongin natin.
<laughs>
<laughs> O, eto na, yes, ang aking katanungan about family. Okay, kapag malamig ang panahon, sino ang unang nangangalabit?
Malamig, ako.
Oo.
Totoo. Paano, bakit mo siya kinakalabit?
Oo.
Wala pakialam.
Malamig.
<laughs> Patayin yung aircon?
Malamig.
Ano? Pwede naman gano'n, di ba?
Hindi kasi siya, oh, patayin ang aircon. Kasi siya, gusto niya lagi may aircon. Eh ako lamigin.
Okay.
Tapos ano, ako yung laging sumisiksik.
Ay, parehas kami. Wow. <laughs>
Wow. <laughs> Nakarelate ka na naman.
Ito naman.
Oo, mahilig ako maglagay lagi ng kamay sa likod.
Sa likod.
Ganyan. Tapos nilalamig.
Tap-tap, ganyan.
Oo. Ako yung mahilig sa ganun.
As in, super consistent ng ano, no? Ng sweetness nyo, no?
Ako yung ganun. Ako yung medyo clingy.
Nakakamiss yung mga ganong eksena.
<laughs>
Okay lang yan, Boobay. Kasi single na si Boobay ngayon. After 7 years.
Oo. Magto 2 years na. <laughs>
<laughs> O, ito naman.
Ayan.
Hiramin naman natin yung question sa Family Feud.
Uy!
O, kung ikukumpara natin ang iyong asawa sa isang hayop, ano siya at bakit?
Hayop. Aso.
Aso.
Mm.
Dog. Bakit dog?
Loyal.
Ah, tama, loyal.
<laughs>
Loyal. Tsaka maaw-aw.
Oo.
Oo.
Diba?
Saka Year of the Dog din talaga siya.
Oh, 1987.
82.
Ah, mali na naman ako. <laughs> Nagkatali-talinuhan. 1982, Year of the Dog.
Oo, Year of the Dog.
Oh. Ikaw, if you don't mind, anong year ka, be?
Year of the Dragon.
Oh, magkaano talaga yung mga yan.
Magkaaway.
Magkaawa. Oo nga. <laughs>
Ano ba naman sasabihin mo? <laughs> Ano ba naman sasabihin mo?
Magkaaway.
<laughs> Oo.
<laughs> Buti inunahan mo ako, be.
Ikaw ba, ano ka bang year?
Year of the Tiger. Yan, 1986.
Ah.
Yan, ikaw.
Kangaroo. <laughs>
May year of the Kangaroo ba? Taga-Australia. <laughs>
Eto na, si Ray ay isang pilot, di ba?
Yes.
So, oo, na-try niyo na bang kasi yung iba sa car.
Ay, parang gusto ko yung tanong mo sa kanya.
Kayo naman, na-try niyo na bang maglabing-labing?
Oh.
<laughs> Kasi talaga yes.
Ano ka ba yung mga cuddle-cuddle, sweet-sweetan sa eroplano, di
Oo.
Ah, cuddle-cuddle, sweet-sweetan?
ba?
Sa eroplano.
Oo.
Oo.
As in, nakaupo ka doon sa may
Hindi.
Front seat ba?
tabi ng piloto?
O ano? <laughs>
<laughs>
Hindi, kasi pwede naman holding hands or something. Kasi Cessna eh. Ngayon kasi yung nililipad niya, Airbus, yung malaki. So, hindi na ako pwede sa cockpit kasi bawal yon.
Okay, wow.
Pero before, like, pwede kang mag-ano, pwede ka kasi kumuha ng plane, mga Cessna 172 or 152, tapos pwede kayong lumipad around the Philippines.
Ah, nakasama ka?
Ang galing, no?
Oh, hindi, sinasama niya ako. Tapos minsan pupunta kami La Union, punta kami Vigan, punta kami Baguio,
Palipad-lipad lang.
Ang posh, samantalang tayo, nahirapan na mag-compute.
ganon. Igigil, ano,
Yan kasi.
<laughs> Nahirapan na mag-commute.
basta yun kasi, ano, like, pag Like, pagliliparin mo yung ganong klaseng eroplano, yung maliliit. Parang pwede ka pa idaan sa gilid ng dagat. Tapos yung mga hindi mo nakikita sa big plane,
Oo.
Okay.
makikita mo siya sa small plane. Yung mga
Diba? Ang ganda naman na experience niya, no?
Anong, oo, anong feeling na lumilipad kasama mo yung mahal mo?
Mga benefits.
Ay!
Bakit ikaw yung <laughs> Di ba dapat siya?
Wala, kinilig kasi ako. Kinilig kasi ako. Kasi, syempre, minsan na tayo, oo.
<laughs> Ikaw kasi puro tricycle, tricycle <laughs> sa Tarlac.
Minsan na kasi tayo may makakausap na ang jowa, piloto, tapos sabay silang lilipad, di ba?
Masaya. Pag ngayon, kunyari naging passenger niya naman ako, dahil hindi na nga, like, pag nag-work siya, tapos nagiging pasahero niya ako. Minsan, masaya kasi pwede ako mag-order. <laughs>
Ah,
<laughs> Order?
ay, yung mga benefits, mga perks.
Oh, paki-ano na lang po, paki-bill po dun sa harap.
<laughs>
<laughs> Ganon. Tas ano pa ba, yung siguro yung mga, masaya din kasi may asawa ko piloto, like yung mga freebies, like yung mga free flights,
Oo.
The benefits of a pilot, syempre.
mga ano, oo, yung mga perks mo. Yun yung mga masasayang part.
Oo. Sana all talaga, nagko-comment na yung ating mga ano dyan.
Oo, sana all may jowang piloto.
<laughs> Hashtag, sana all. Ayan nako.
So, eto na, kasi nga, mahilig, ikaw yung talagang mahilig mag-cuddle, ganyan-ganyan. So, oo, hindi, kahit sa eroplano, nag-cuddle-cuddle nga sila, di ba?
Bumalik ka na naman sa cuddle, ha? Sige, ako na magtatanong sa kanya.
Oo, ikaw na magtanong.
Ano yung pinaka-favorite mong malambot na part ni, ano, ng iyong asawa, ni Ray?
Malambot? Ano ba yung malambot sa kanya? Ah, kasi may tummy yung asawa ko ngayon. Siguro lagi ko pinipisil yung gilid.
Cute-cute, oo.
Oo, pero ang taba!
Ayan. Siyempre, susundan niya na agad anong pinakamatigas na paborito mong part niya?
<laughs> Ang pinakamatigas na part niya,
<laughs> Gusto mo ako na sumagot? Kasi feeling ko kahit alam ko na yung sagot eh.
<laughs> Huwag mo pangunahan!
Oh, sige. Kasi parang alam ko na yun eh.
<laughs> Ibiblip naman natin, oo.
I-comment comment down. <laughs>
<laughs> Comment below.
So, anong pinakamatigas? Aside doon, sa alam mo matigas at alam din namin matigas.
matigas siguro, ano, yung nose niya. <laughs>
Ah, nose niya.
Nose, oo, ang ganda rin ng nose niya.
Oo, in fairness.
Oo, kasi matangos ang ilong niya. So, mas matangos sa akin.
Nako, sige, dahil dyan sa matigas at malambot na yan, i-follow up agad natin. Mabilisan ito.
Mm-mm.
Maingay o tahimik?
Tahimik.
Lights on, lights off.
Off.
Umaga o gabi?
Gabi.
Ay, oo. Mabilis o mabagal?
Mabilis.
Ay, gusto ko rin mabilis.
Ay!
<laughs>
<laughs> Kasi busy tayo mga tao.
Oo.
<laughs>
Rough or romantic?
Romantic.
Siyempre nasa plane. Ano talaga?
Oo. Kapag meron kayong misunderstandings, sinong unang nakikipagbati at or nanunuyo?
Ako.
Ay, siya talaga, no?
Ikaw. Sino mas seloso sa inyong dalawa?
Ako.
Siya din, girl talaga. Tayo talaga mga girls. Ano talaga?
Oo, actually, lagi na lang tayo nagtiti.
Seloso tayo. Oo. <laughs> Message mo sa iyong asawa.
I love you. <laughs>
Ay.
Ay, lipad tayo. <laughs>
<laughs> Ayun na nga, last question namin para sa'yo. Ano ang secret to a happy and healthy marriage?
Trust and open communication.
Actually.
Yun, open communication.
Alam mo, hindi lang naman ako siguro nakaka-notice, tsaka yung mga kapuso din natin dyan na alagang-alaga siya ng asawa niya. Kasi tignan mo naman, hindi naman magiging super fresh pa rin hanggang ngayon si Miss Yasmien kung napapabayaan.
Yes.
Tignan mo tayo.
So, pinabayaan tayo. <laughs> Pinabayaan tayo ni Ate Marcy. Ayan. <laughs> Ayun po yun si Ate Marcy sa camera. <laughs> Yun, napag-usapan natin ang kanyang asawa.
Okay.
Eh, this time naman, syempre punta tayo sa iyong butihing anak na love na love mo, si Ayesha. Okay, at mayroon pa rin kami mga questions for you. Syempre, malaki ng panganay mo na si Ayesha. Ilang taon na siya, Be?
9.
Uy, 9 years
9.
9 years old.
old.
Oo. So, ito na nga. Kung pagpipiliin natin si Ayesha, ano kaya mas gusto niya? Baby brother or baby sister? Sinasabi ba sa'yo, "Mommy, I want a brother. Mommy, I want a sister."
Kasi parang napurnada yung pagkakaroon ng second child, di ba, baby?
Oo, kasi dapat, magpaplano kami ng second baby.
Mm-mm.
Dapat after ng 7th birthday niya, eh nagkaroon ng pandemic.
Okay.
So parang sabi sa amin ng pedia na wag na nga muna kasi, oo, kasi yung surge nung time na yun medyo natatakot din kami.
Delikado. Mm.
So nung ngayon naman, biglang ang dami namang mga work and all. So parang hindi rin namin talaga masundan si Ayesha.
Mm-mm-mm.
Though sa amin yung bata, hindi naman din humihingi ng kapatid.
Ah, ay, okay pa siya. Enjoy niya pa.
Parang okay naman siya, masaya naman siya mag-isa.
Mm-mm.
Pero ako kasi only child din naman ako. So parang hindi ko rin naranasan ang magkaroon ng kapatid.
Mm.
Mm-mm.
So hindi ko rin alam yung feeling na kung mas masaya ba may kapatid, hindi ko alam.
How is it to have a sibling, di ba?
Oo, yung gano'n.
Ganyan.
Oo.
Pero kung ibibigay, tanggap.
Kung ibibigay, it's a blessing.
Di ba? Yun, tama naman yan. Next question. Eto sa pagpapalaki kay Ayesha, bilang kami gusto rin namin magkaanak ni Pepita,
<laughs>
Ha?
ikaw ba eh, <laughs> alam mo na yun.
Paano? <laughs> Magbabagong buhay tayo.
<laughs> Ikaw ba being a mother, masasabi mo ba ikaw ay spoiler o isa kang disciplinarian?
I think both. Oo, both ako. Spoiler din ako. Tapos, ako rin yung lagi nagdi-discipline kay Ayesha.
Mm-mm.
Actually, mas takot siya sa akin.
Oh.
Kasi, like, mabait ako sa kanya, kung mabait. Pero pag nagalit ako, like, sobrang galit.
Okay. So, speaking of galit mo, pag nagkakamali si Ayesha, paano ka nagre-react sa kanya? Pinapalo mo ba or talak? Doon ba siya natatakot? Sa palo or talak?
Ngayon, hindi na siya napapalo eh. Kasi wala naman siyang ginagawang major-major.
Mm-mm.
Unlike before. Pero, ngayon, more on pinagsasabihan.
Ah, chika.
Nakikinig naman yung bata agad.
Ano yung one-on-one?
Hindi naman siya yung oo, hindi naman siya yung tipong matigas ang ulo na bata.
Yun. At least meron silang mother-daughter talk, yung ganyan,
Tama.
<laughs> Oh, importante 'yun.
conversation, di ba?
Importante 'yun na makausap mo lagi yung anak mo, kung ano yung nararamdaman niya lalo na ngayon face-to-face classes na, so yung mga nangyayari sa school.
Correct.
Mm.
So kailangan talaga 'pag ganyang mga bagay, kailangan open communication din kayo with your kid para malaman mo yung mga concerns niya at kung saan ka makakatulong.
Ang galing.
So, okey lang na ano, expose na siya sa social medias, nagse-cellphone-cellphone na siya, nag-a-iPad.
Yes, okey lang naman kasi wala ka rin magagawa, eh, 2022 na. Wala ka ng magagawa, eh, eto na yung mundo natin ngayon, hindi mo na pati yung online classes ngayon, ang mga projects nila minsan kailangan mong gumawa ng TikTok video, kailangan
Yes.
Mm.
mong gumawa ng oo, kailangan mong
No, kasama na rin yung mga ganyan talaga, no?
Oo.
mag-shoot ng ganito, ganyan. Kaya wala na rin choice, minsan nga ako pa nga yung mga pag-aarte-arte sila, ako pa nga yung minsan extra sa ano nila, eh.
Oo, kasama ka na rin. <laughs> Nagugulat siguro yung mga bata, ay, si ano yun, si ano, oh, that's my mom. <laughs>
Oo, pero napaka-supportive.
Oo.
Kunyari magluluto siya, luto siya with me, tas ano niya yon yung sa hele niya na project. So parang ako mismo, oo, kailangan mo talaga maging hands-on kung anong mga kailangan niya.
Hands-on ka talaga.
Galing. Di ba? At least alam mong artistic si Ayesha, di ba? At yan ang isa sa talaga ng namana sa'yo ng iyong anak, di ba? Ang kanyang galing sa pagkanta. Kumakanta na siya. Pero ikaw, kung bibigyan ka ng chance, ano ba?
Oo.
Anong mas gusto mo? Pag-artistahin siya o aral muna?
Sa akin kahit ano, kung gusto niya mag-artista, okey lang din naman, susuportahan ko siya. Kung saan siya masaya, doon ako, para sa kanya.
Mm.
Hindi ko siya pipilitin na gawin niya ang isang bagay pero hindi siya masaya. Alam mo yun, kailangan talaga masaya ka, eh, para ma-enjoy mo yung buhay mo.
Grabe, di ba? Iba yung pagiging supportive mom talaga ni Yasmien. Na ano yan? Saan mo namana yan?
Ah, siyempre yung mga tayo rin mismo bilang tao ayaw mo naman natin gawin ang isang bagay na hindi tayo masaya kasi hindi ka talaga tatagal.
Oo, oo.
Totoo.
Sa kahit anong bagay yan, kahit anong aspeto ng buhay mo, kailangan masaya ka lagi. Kasi oo, kunyari, kumikita ka, malaking kinikita mo, pero hindi ka naman masaya.
Oo, oo.
Tama.
So, bakit mo gagawin?
Actually,
Grabe, di ba?
So, maghanap ka na lang ng
<laughs>
minsan 'pag may pera ako ta's wala akong jowa, ang sakit.
bagay na
<laughs> Aanhin ko 'to.
Iba naman yun. <laughs>
<laughs>
Totoo. Thank you naman sa mga learnings na yan. Actually, nag-sink in siya sa amin ngayon, ha?
Oo.
mm.
Yung ganun.
Minsan mag-pray over tayo. <laughs>
<laughs> Pwede naman, di ba? At yun na nga, Yas. Dahil ang dami-dami naming natutunan sa'yo. Naku, pagbigyan mo na kami, may last question pa si Pepita for you. Bilang kanina sabi niya, hindi kanya nakilala nung pumasok siya sa dressing room.
Oo. Oo, nabigla ako.
Go ahead.
Grabe siya. Na-overheard ko lang, "Saan na si Miss Yasmien?" Sabi ko, "Si Miss Yasmien ba yun? Grabe."
<laughs>
Pero yung mga kapuso natin, alam naman, syempre yung mga super fans, of course, ni Miss Yasmien, Hindi naman natin tinatagong 33 years old ka na.
Yes.
At naku, tignan nyo naman, pwede pa rin natin ilaban sa Starstruck 8, di ba?
Yes. Mukhang 17, 18, ganyan, no?
Oo. Anong sikreto mo sa beauty ganyan?
Grabe.
Meron ka bang beauty regimen? Meron ka bang mga dasal na ginagawa sa <laughs> Ritual?
<laughs> Ritual!
Ano lang, siguro yung happiness. Yung nagfo-flow yun.
Happy life?
Oo, happy life. Ano yun eh, nagre-reflect yun sa panlabas.
Oo.
And tama, okay din yung mga skincare regimen, like yung mga moisturizers, sunblock, kasi hindi naman na tayo bumabata. So, kailangan talaga you take care of your skin all the time. Yung moisturizer talaga, importante talaga yan para hindi maging dry yung skin mo.
Iba yung tingin niya sa atin habang sinasabi yung dry yung skin natin sunblock.
Oo, yung mga... <laughs>
<laughs> Moisturizer.
Kung may sound effect, boom, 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 boom. <laughs>
<laughs> Sabi niya, sunblock, parang sunblock to you, moisturizer to you. <laughs>
Tapos si Pepita habang nakikinig sa'yo sila, ba't ko ba kasi tinanong-tanong, no? <laughs>
<laughs> Oo, so ayun mga kapuso, don't forget ang sunblock moisturizer, mga kalurks natin ha.
Mga kalurks! <laughs> Ang dami nakarelate dyan. Nako, yes, maraming maraming salamat talaga. Thank you for being so positive. Hindi sa COVID, kundi sa positive about life.
Oo.
Grabe, iba.
Thank you!
What a light interview with Miss Yas, no?
Yes.
Salamat!
Kaya naman, bilang kami nagsisimula na rin talaga ni Pepita, nako, i-promote mo na syempre ang talagang napaka-successful run syempre ng startup na talagang pataas na pataas pang ratings talaga. Go ahead.
Okay. Please watch Start Up every Monday to Fridays, 8:50 p.m. on GMA Telebabad.
Yun!
Yon!
Startup sa GMA Telebabad!
Yes! Nako!
At sa mga YouLOL natin dyan, syempre mga kalurkers, syempre mag-subscribe na po kayo sa YouLOL. Keep on sharing kasi ito share din namin mamaya, di ba? Pag na-air na.
Tama. Tawa, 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 tawa.
<laughs> Muli ako po ang iyong kalurker, Boobay!
<laughs> Ano mga kalurker, Pepita Curtis?
Together with Miss Yasmien Kurdi, at ito ang Kalurks!
Kalurks!
Kalurks! <laughs>
<laughs> Tawa ka na, te.
Dapat ako kasi energetic sa ending, yung sabi ni Kuya RD.
Oo.
<laughs>
Kakalurky talaga. Kakalurky talaga.